Oh, ito muna. Bago lahat. Kahit na marami kang ginawa, oh. Ito cake.
Ano yan, pakita tao ka.
Anong pinagkagagawa mo? Anong gina- dito yung mga ginawa mo sa, sa camp?
Paano, paano ginawa?
Diba?
Puta ko ngayon minamaltrato dito eh.
Ano pa yung mga lumalabas na ano, na yung mga utang mo daw? Ano ba yun?
Buhay ko eh, sila Mayor eh, mga G G G na yun, feeling mabait eh.
Eh di, akala ko ikaw yung umaano sa kanila, dun, dum- dumadarag-darag sa kanila.
Ba- Wala yun. Kunwari lang yun.
Nino?
Alam mo, tanga ng alamat yan eh, bad influence yan eh.
So guys, Coach Chuck nga pala, nagbabalik tayo sa panibagong video. So guys, nandito na tayo ngayon um, sa... Nakabalik na tayo ngayon dito sa Cavite. Then, eto guys, binilang ko ng ano si Troy ngayon. Siyempre, di ba nag-birthday si Troy? Binilang ko siya. So, pupuntahan ko na siya ngayon. Um, tatanungin na natin kung ano ba nangyayari talaga kay Troijan. Kung ano ba nangyayari, ba't puro na lang ano nang kalokohan nangyayari sa kanya guys. May, may mga utang pa siya guys. So, yun. Tanungin natin siya guys. Okay. Ito na yung bahay. And nakita ko na si Troy guys. Yun. Troijan! Uy! Ano na? Ano? So, dito yung bahay guys. Ito na yung bahay. Dito yung bahay ngayon. Uy, Troy!
Magawa mo dito.
Ah! Oh, ito muna. Bago lahat. Kahit na marami kang ginawa, oh. Ito cake.
Ano yan, pakita tao ka.
Hindi. Oh, cake, eh, nag-birthday ka eh. Oh.
Tanga, hindi masarap tong Goldilocks eh. Red Ribbon ang gusto ko, Red Ribbon.
Ikaw na nga, ikaw, nga, ikaw na nga lang binigyan eh. Uy, ano yung nangyari sa'yo dito? Simula na nawala kami dito.
Ano?
Anong pinagkagagawa mo? Anong gina- dito yung mga ginawa mo sa, sa camp?
Paano, paano ginawa?
Diba?
Puta ko ngayon minamaltrato dito eh.
Ano maltrato nino nila?
Oo, oh, nila Smurf.
Nila Smurf.
Puta sila Alamat, yan sila Mayor. Puta, kinukutungan nga ako niyan eh, pagka-off cam eh.
Kinukutungan ka?
Oo, oh, hindi ko na nabibidyoan.
Uy.
Lalo na yung si Major, yung naka-lip tint lagi.
Oh.
Lagi ako inahanan.
<laughs> Nakaliptit ba lagi yun?
Hmm.
<laughs> Pero hindi nga. Tapos ano pa yung mga lumalabas na ano, na yung mga utang mo daw? Ano ba yun?
Wala yun. Gumagawa lang ako ito yung para siraan ako.
Gumagawa ng kwento ikaw, Troy. Di ba dapat kasama ka sa amin doon sa Cebu? Oh.
Hindi ako sumama dun.
Bakit?
Kakaanak na yung one fifty, baka iwan ako nun dun eh.
Baka iwan. Eh, hindi ka naman... Tingin mo ba kami iiwan ka namin? Hindi ka naman namin iiwan doon eh.
Hmm, susunuran nga lang kaya yung fifty eh.
Sunuran. Hindi ikaw, Troy ah. Uy, magbago ka nga. Ano, ano mo? Nawala lang kami dito. Kung ano-ano na pinagagagawa mo sa buhay mo.
Sila, ano yun mo? Sila sumisira sa buhay ko eh. Sila Mayor eh. Mga G G G na yun, feeling mabait eh.
Eh di, akala ko ikaw yung umaano sa kanila dun, dum- dumadarag-darag sa kanila.
Ba- wala yun. Kunwari lang yun. Sila nga umaano sa akin eh.
Kunwari.
Pagka may camera, wa- okay lang sa kanila ganun-ganun sila. Pag off-cam, tanga na bumabawi na ano, nakutongan ako.
Nila Mayor?
Oo. Si Mayor, patol bata yun eh.
Sige nga, puntahan nga natin yung bukas.
Sige. Di ko, oo, di ko na na-videoan yun eh.
Sila Mayor, sige.
Tanga na kasi.
Oh. Sige, sasamahan kita. Para malaman ko yung totoo.
Oo. Oo, sige, sa- payag ako.
O si Smurf, ba't naman si Smurf, minamaltrato mo dito?
Siya nga umano sa akin, inutusan siya ng kapatid niya eh.
Nino?
Alam mo, tanga ng alamat yan eh, bad influence yan eh. Ano, pagkasalubong ko talaga sa daan yan.
Huwag naman ganun, Troy. Mas may, mas may edad sa'yo yun.
Feeling matindi, alam siguro, takot ako sa kanya eh.
Sige, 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 sige. Bukas, unahin muna natin sila, uh, sila Mayor. Puntahan natin. Ha?
Hmm.
Para tingnan natin kung totoo ba yung sinasabi mo. Pambihira, hindi na ako naniniwala sa mga sinasabi mo, Troy.
Totoo yun.
Hindi totoo. Tingnan mo, pinauwi pa ako dito ni Sob, oh, para lang bantayan ka.
Totoo yun, totoo.
Di mo man lang... O sige. Ano, mag-ano muna ako dun. Punta muna ako dun sa bahay namin dun, ha? Ah, ikaw, Troy, dyan, ha? Yung cake, kainin mo yan, ha? Basta siguro doon mo totoo yan, ha? Yung mga sinabi mo, Troy, dyan, ha?
Oo! To, ba't ka pa nagtanong?
Hmm.
Ayaw maniwala.
O sige, total, matagal na naman kitang kasama.
Alis na!
O.
Bobo dito eh. Bumalik ka na Cebu.
What? Guys? Uy, kung naman ganyan, Troy? So yun, guys, si Troy dyan. Hindi ko alam kung totoo ba yung sinasabi niya. Ito nga pala yung cup, guys. Guys, yung kampo. So, yan guys, uh, hindi ko alam kung totoo yung sinasabi yan ni Troy dyan, guys. Hindi, bukas, ganito na lang. Pupuntahan muna namin si Mayor, isasama ko siya para alam din natin. Tapos, gusto ko malaman yung tungkol dun sa ano eh, sa utang eh. Kung ba't siya nagkautang ng ganong karami. So yun, i-update ko kayo ulit bukas, guys. Okay, peace out.